Hey, what's up mga brady? Good afternoon. Uh, pupunta natin ngayon yung ano, uh, everyday crazy hot deals kung saan yung warehouse na kung saan nila dinadala yung mga ibang returns ng uh, Amazon, Walmart, Target. Medyo late na kaming makakalis kasi late din kaming nagising. Sana may maabutan pa mga magandang items. Alright, kita-kita tayo mga brady.
In six hundred feet, turn right onto Baldwin Road. Take the
Hello mga brady, dito namin sa Southern State, medyo traffic. So yung travel time namin na uh, twenty minutes, bale eight point four miles. Lapit lang naman yan kung hindi traffic. Siguro mga ten minutes siguro. Medyo traffic lang ngayon kasi maraming mapupunta sa beach. So, tatry namin mamaya kung makakadaan kami sa Surtam Beach. Sisipatin lang namin kasi hindi pa namin napupuntahan yun eh. Alright. Kita-kits mga brady.
There's a
Hmm. Yabang din siyempre. Preno sa motor. Pag ganun-ganun pa siya. Anong gusto mong gawin? Kakata. Siguro mga ano yun, mga retired military. Ganun na ginagawa ng mga retired military pag ano, nag yung mga bikers. Mahilig din sila magmotor eh.
Kaklab.
So, meron silang mga club.
Take exit twenty.
Pinunta namin dati ni Ronnie Boy. Yung may tinignan kaming motor dyan, yung second hand sa bata. Yung one hundred fifty c c na ano, C R F Honda.
Pang kay kanino?
Sa kanila, eh second hand na ngayon eh three eight daw, three seven. Ayaw magpatawad eh, second hand naman. Kaya bumili na lang siya ng brand new.
Turn right, then turn right.
Saan? Ano kaya turn right?
Take the next right, then turn left.
Doon daw.
Yun na pala yun. Kala ko dito magra-right.
Take the next right onto Hicksville Road, then turn right.
Ano na everyday yan, no?
Ayan. Ito no.
Oo.
Take the next right, then turn right.
Friday, ten dollars. Saturday, eight.
Sunday din.
Ha?
Sunday din.
Pila.
Saan tayo? Eh, dito?
Mm.
Ayun.
Ay, doon muna. Pangit dyan.
Ito.
seven nine nine yun, Sunday.
Hindi, wag dyan kasi. Daan-daanan nilang ng ano yan. Ng, uh...
Bagay, mga bata.
Alright, dito na kami mga brady.
Wala. Wala na tao masyado. Ubos na eh.
Ha?
Baka naubos na yung binili.
Wala. Hmm. Late na tayo eh.
Kaya mo, titingnan na natin.
Okay, mga brady, dito na kami sa everyday, ano, yung warehouse. Kung saan binabagsak yung mga items ng Amazon returns, uh, Target, tsaka Walmart, tsaka ibang mga ano, items. Alright, kita tayo sa loob mga brady. Sa everyday crazy hot deals. Hello, hello! Tayo sa Crazy Hot Deals. Ano kami ngayon sa Crazy Hot Deals, mga items. Kalkalan nitong labanan. Mga item nila. Hmm. Kalkal ka lang ng kalkal dito. Oh. Frying pan. American sheets.
Ito, uh, spray bottle. Ano kaya to? Dalawa.
Wala kang mahanap masyado eh.
Hindi na pagpilian na kasi late na tayo dumating. Di ba? Ito, five dollars daw. Yung ano, as is. four dollars. Mm, ito, ito. Uh, knife uh, sharpener. Kunin natin to. Baka fifty cents lang to. Oh, fifty cents. fifty cents sa uh, sharpener.
Ito, naglabas sila uli ng items mga kabrady. Chris! Yan o. Kami, naglabas sila uli.
Tinatawagan kita eh, nagpa-raffle sila. Di sana may ticket raffle ka. two thousand yung amount.
Wow.
Swerte nung lalaking Espanyol. Kumuha ka lang kumuha para
Yung mga nakuha namin mga brady, isang cart. Puro mura lang yan. Ito, meron pang compressor, air compressor ng sasakyan. Sa ano to, axle. C B axle. Hindi man nakalagay kung anong model niyan. C B axle, meron pang coil. Sa mga brady, ito lahat yung mga nabili namin sa everyday crazy hot deals. Meron nga kami nakuhang air fryer.
Yan o. Kinuha ko yan.
eight dollars lang. Ang presyo niyan, magkano?
one sixty?
Oh.
No?
Ito, eight dollars lang.
Sinearch ko sa Google.
Karamihan, eight dollars, seven dollars lang yung mga yan. Ang mga items namin na. Oh. Big discount.
Sabi nga nung ano, nung tao, sabi, saan mo nakuha yan?
Thank you, uh, everyday crazy hot deals.
Sabi,
Alright, let's go. Grabe, sobra-sobrang uh, discount. Ang total na dapat na babayaran namin nasa four hundred sixty. Pero sa sobrang discount, uh, binayaran lang namin nasa sixty-five dollars lang. Alright, thank you Crazy Hot Deals.